Mga kabagang, ginisang ampalaya. Ang sarap-sarap. Ginisa, ginisa, ginisa. Ang sarap naman na to for lunch. Ang daming sahog. Thank you sa nagbigay ng ampalaya kay Ninang Merly. Ang sarap, masustansya, pangpahaba ng buhay. Ang sarap ng ating ulam. Ginisang ampalaya, masustansya. Walang kapait-pait. Ikaw lang ang bitter. Walang bitter dito. Ayan, ang sarap ng ampalaya natin. For our lunch. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng ampalayang ginisa. Yummy, yummy, yummy. Tayo mga kabagang ng ampalaya, pampahaba ng buhay.
Mga kabagang, ang sarap ng ampalaya. Walang kapait-pait.
Yummy.
Ah. Sarap ng pagkaluto ko. Daming sahog. Oh. Lalaba kasi ako eh. Paborito ko to. Oh. Hindi ni Ninang Merly. Mm. Ampalaya. Mm. Yummy.